Ano, live naman si Radio, oh.
Oh, live na naman tayo ngayon, guys.
Naka-live na naman si Boy Tapang ay si Peter.
Pauwi na tayo sa Malabon, Malabanon.
What's up? Pauwi na tayo mga ka-Peter. Mga ka-Peter, pauwi na tayo, ka-Peter.
Galing, galing kami sa
Peter, pauwi na tayo, ka-Peter.
San Jose, Batangas.
Galing tayo sa San Jose, Peter. <laughs> Saint Peter. <laughs> May Peter ba?
<laughs> Ano, si Peter, Peter Lim.
Boy Peter. Peter ba, Peter?
<laughs>
<laughs> Tangina ka. Uy! Gagong puta, may sirang ka pa. Tangang puta. Ano, nagmura na ako. Dagi. Wala na, bans ka na dyan. Sira ulo ka.
Mike live yan, video lang yan. Ah, sa nga nanood sa akong video dyan, sana mag magbakas ng like oh, at comment at share dyan sa baba. At malaki na rin ang tulong sa akin, guys.
<laughs>
Basta mag-comment lang kayo dyan.
Wag,
Kaya nanonood ng video dyan, huwag lang kayong scroll lang scroll. Kasi yun,
huwag kayong bumili ng shabu. Ay, shabu.
yun na lang uh, paano sa engagement sa ato pa ni, ano, ni Boy Tapang, guys.
Kahit na, may malamit na matako naman.
Pag ako ang nakaba, nakabawi sa'yo pag nag-live ka, matik talaga ka sa akin.
Kaya na ano ka ba? Malamit man matako ka, ako lang. Bakit? Masama ba yun? Ang malami, ano ibig sabihin ng malami? Maraming ibig sabihin yan, maganda. Oh, di ba?
Sana may makapansin dito sa aking mga video. Mag-iwan lang nandyan sa baba ng like at saka share. Saka comment. Ayos lang sa akin yon, guys. Ah. I-like na rin yung video ko. Tapos at
Tapos,
like ang comment and share. Nakaso-aso na ang tambutso ng ng truck.
tangina pa.
Wala yatang change oil to.
Siya ulo, pati tambutso, wala. Pangit yung, wala, hindi makakot yan, ganyan ka. Sabihin mo pa na tambutso, sira-sira na.